Belle Mariano sinugod ng isang diehard fan. Ito ay naganap noong August thirty-one sa Star Magic Shooting Exhibition Game sa Davao. Nang biglang lumapit ang fan kay Belle pagkatapos ng kanyang singing performance number. Kita na halos tumakbo pa si fan dala-dala ang bouquet of flowers at gusto itong ibigay kay Belle. Hindi agad umalis ang fan dahil nais pa nitong magpicture-picture kasama siya. Dahil dito lumapit na ang mga security personnel para sumaklolo. Kung sakaling may gawin ang fan kay Belle dahil hindi natin alam ang pwedeng gawin ni diehard fan. Pilit pang pinaalis ng fan ang mga security personnel para hindi sila makasagabal sa selfie nila ni Belle. At tila pumayag naman ang actress na magpakuha ng litrato kahit na nakaakbay ang diehard fan sa balikat. Muling lumapit ang mga security at tila naging mas alerto at preparado sa pangyayari. Dahil sa masyado nang malapit ang fan kay Belle at inakbayan pa ito. Ngunit patuloy at pilit pa rin pinaalis ng fan ang mga security personnel. Dahil nais pala ng fan na damputin ang bouquet of flowers na binitawan niya. At iabot ito kay Belle. Habang hawak-hawak na ni Belle ang bouquet of flowers. Huling humiling ng picture-picture si diehard fan. Bagay na hindi tinanggihan ni Belle. Nang matapos ang eksena ni diehard fan ay agad itong bumalik sa pwestong pananggalingan niya. Dahil dito pinuri ng netizen si Belle dahil sa kabaitan na pinamalas sa fan. Sabi ng netizens ay naging very relaxed at composed ang actress sa nangyari. Hinangaan si Belle sa maayos na pag-handle sa pangyayari at hindi siya nagpanik. Ayon din sa ilang netizen na nakakakilala sa fan, meron daw itong kakaibang condition o special needs. Kilala daw siya sa pagbibigay regalo at nagpapapicture sa mga artista. At kapag okay na at nasunod na ang gusto niya ay umaalis naman daw ito kaagad. Nakiusap naman ang ibang netizens na wag nang i-bash si diehard fan dahil sa special needs nga ito at intindihin na lang. Dahil friendly naman daw ang fan sa kanilang lugar. Sabi naman ng ibang netizens kung security daw ng Blackpink ang nandoon ay siguradong kinarote na si diehard fan.